Nag-asaran nga pala kami ni Tampo. Dahil nga pala ako ay Team Jandel. Dahil nga pala si Tampo ay Team Sammy.
Papa mo, panot. Papa mo, Budoy.
Ngayong araw nga pala, sobrang sarap ng aking tulog. Ginising nga pala ako ni Papa Tampi para pumasok na. Kaya naman tumayo na ako at maliligo na. Pumunta nga pala ako sa CR. Tapos nga pala, bigla akong tinawag ni Papa Tampi.
Uy! Walang pasok.
Ay.
Oo, malakas ang ulan eh.
Dali-dali nga pala akong pumunta sa kwarto upang silipin yung labas. Pagsilip ko nga pala, sobrang lakas ng ulan. Kaya naman naglaro na lang ako ng Roblox. Dito nga pala, binigyan ako ni Papa Tampi ng Robux. Kaya naman bumili ako ng gantong avatar. Pero nga pala, Team Jandel talaga ako. Si Papa Tampi nga pala ay Team Jandel din. Dito nga pala, ginising ko na rin si Tampo. Sarap nga pala ng tulog ni Tampo. Dito nga pala, nung sinabi kong walang pasok ay bigla siya sumaya. Dito nga pala, ang unang ginawa ni Tampo ay kinuha niya ang kanyang tablet upang maglaro muna siya.
Tara, Grow Garden tayo. Ayaw! Bakit? May garden?
Sabi nga pala ni Tampo ay marami daw scammer sa Grow Garden. Naalala niyo ba nung na-scam si Tampo? Simula na hindi na siya nag-Grow Garden. Mahilig na nga pala ngayon si Tampo sa Steal a Brainrot. Nung hindi pa nga nalalabas ang Steal a Brainrot ay kabisado na kagad ni Tampo ang mga brainrot. Dahil nga pala lagi niya itong pinapanood. Kaya naman nagpabili si Tampo kay Papa Tampi ng Robux para naman makagawa siya ng private server. Dito nga pala nag-iisa siya. Makakakuha nga pala siya ng mga brainrot god na wala nga palang kaagaw. Dito nga pala pinakita ni Tampo ang kanyang mga brainrot. Sobrang yaman nga pala dito ni Tampo. Habang ako nga pala nag-grow garden. Meron nga pala sa akin dito nagpa-picture. Sobrang laki nga pala ng katawan namin. Kaya naman pinunta ko nga pala si Tampo. Kasi nga pala kanina pa siya nangangasar. Dito nga pala nilapitan ko. Pagkatapos nga pala lumapit siya sa akin. Patuloy nga pala siya sa pangangasar niya. Kaya naman dinilaan ko. Sabi ko nga pala ay Bella. Sabi nga pala sa akin ni Tampo, malaki daw ang katawan ng aking karakter. Subalit ako ay hindi.
Papa mo, panot. Papa mo, Budoy. Papa mo, baliw. Papa mo, wangi.
Bungi! Ako yung papa nyo eh. Nag-iisang papa nyo.
Papa Kubi.
Yan. Yan ang totoo. Papa Kubi.
<laughs> Dito nga pala, pinagpatuloy na namin maglaro. Habang si Tampo ay asar pa rin ng asar. Dito nga pala, naglalaro na si Tampo ng Steal a Brainrot. Sabi nga pala ni Tampo, sobrang basic lang daw. Dahil nga pala, maghihintay lang daw siya ng Brainrot God. Pwede nga pala magpahinga si Tampo o matulog. Dahil nga pala, naka-private server siya. Subalit nga pala, pag natulog si Tampo, hindi niya makukuha yung Brainrot God. Dito nga pala, itinuro niya ako. Dahil nga pala, pagod na pagod daw ako kakatanim ng beanstalk. Kaya naman, napakamot na lang si Papa Tampi sa ulo.
Basta ako mga katampi, Grow a Garden lang ako. And then, 99 days. Siyempre. <laughs>
Dito nga pala, binigay sa akin ni Papa Tampi yung cellphone. Dahil nga pala, gagamitin niya na daw yung computer. Kaya naman, tumabi na nga pala ako kay Tampo. Dito nga pala, iniyakap ko si Tampo. Dahil nga pala, hindi base sa laro ang mag-away. Siyempre nga pala, love na love ko si Tampo.
Laro lang yan, mga kadan David, kaya huwag tayo mag-away-away. Di ba, Tampo?
Kaya mga kadun David, palagay niyo kung anong gusto niyo. Steal a Brainrot o Grow Garden?
I back!
Ano?
Bye back.
Steal a brain rot.
Yan, bye back.
Walang bayawak doon. Steal a brain rot.
Di ako marunong eh.
Ah, baby ka pa, no? Hindi ka pa marunong, no? Steal a brain rot.
Bye back.
Bo, bayawak. O, ikaw, ano sa'yo?
Grow Garden!
Ah, gulat siya. <laughs> Ano sa'yo?
99 days.
Oh, syempre ako din. 99 days and Grow a Garden. Pero ano, brain rot din. Kaso nga lang, <laughs> naubos yung aking brain rot, guys.